May mga buto ng tao umanong nilalaman ng mga sakong na-recover sa Taal Lake kung saan pinaniniwalaang tinapon ang mga bangkay ng mga nawawalang sabongero, ayon yan sa Philippine National Police. Sa gitna yan ng search and retrieval operations ng mga otoridad sa Taal Lake kung saan umabot na sa limang sakong may suspicious objects ang nakuha.
Halo-halo, no? Ang Taal ay farming yan. May mga na-recover na mga animal animal remains, may mga may human, at uh, mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
Pero ayon sa Justice Department,
That will still undergo uh, forensic examination, and there's no briefing yet. We have to wait for that proper time. Not everybody should be speaking on, on what's happening in Taal Lake. It has to be Nico, Eli, and uh, mostly D O J speaking about it. I spoke to the NAPOLCOM, to, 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 to some people today about the movement of the crime lab of the P N P, so that we can be on the same page.
para bilisan na ang proseso, kinuha na ng P N P ang D N A ng mga kaanak ng mga nawawalang sabongero pantulong sa cross-matching ng pulis. Sinusundan ng mga otoridad ang alegasyon ni Julie Patidongan alias Totoy na tinapon umano ang mga bangkay na nawawalang sabongero sa Taal Lake. Kasama sa kanyang alegasyon, may police officers na sangkot sa kanilang pagkawala. Ngayong araw, formal na inihain ni Patidongan ang reklamo sa National Police Commission o NAPOLCOM laban sa labindalawang pulis na binayaran umano ng Alpha Group.
Sila ang kumukuha ng mga missing sabongero galing sa farm. Sila ang nagdadala doon sa Taal Lake. Ah, yung ah, marami yan sila actually. Hindi ko lang ma- mapangalanan dahil kilalang kilala ko naman yan sila sa mukha. Dahil yung binigay sa akin, medyo kulang to.
Dagdag na alegasyon pa ni Patidongan,
Sila yung tagaligpit sa war on drug noon.
ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, kung pagbabatayan ng salaysay ni Patidongan, posibleng masampahan ng reklamong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer ang mga nadawit na aktibong pulis. Dismissal sa serbisyo ang pinakamabigat na parusa. Kasama rin sa naghain ng mga reklamo ang ilang kaanak na nawawalang sabongero.
Hindi kami naniniwala na twenty lang to, fifteen, thirty. Marami to eh. Para sa amin, may sistema ho ito eh. So talagang you have to take a look into it. Isang malaki ho itong ano, um, sistema na kumakain sa P N P. Sana naman ho talagang magpasa ng batas kayo na Kung pwede, strike one pa lang, tanggal na sa serbisyo. Sana ganun, di ba? Para hindi na pamarisan.
Ayon sa P N P, sa labinlimang pulis na inugnay ni Patidongan sa kaso, tatlo na ang na-dismiss. Siniguro ng NAPOLCOM, tatapusin ang kaso sa mga pinangalanan ni Patidongan sa loob ng animnapung araw. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.